Welcome to the Boholano Vlogger.
Okay. <clears throat> Hello, mga bay. Merry Christmas! Ngayon, ganito, papunta po kami sa Taytay, sa aming tito. Ganito po ang Pasko. Napakalungkot. Ganito po ang new normal.
Dadaan tayo sa kalsada.
Ay, naku, halos walang tao sa kalsada.
Bakit puro bato-bato? Be careful, Daddy.
Dito tayo sa gitna.
May mga dadaan pa, oh, malakas.
Paskong Pasko. Ganito ang Pasko sa Pinas. Sa new normal.
Malungkot.
Malungkot, walang katao-tao.
Dapat masaya.
Usually, pag Pasko, ganyan, maraming tao, maraming bata. Ngayon, tignan nyo ang kalsada, sobrang tahimik. Pupunta po kami ng Pasig ngayon. Ang daan namin, Kalawaan. Ayan, nakikita nyo po, oh. Halos walang tao sa kalsada. Usually, pag ganito, Pasko, ang daming bata. Halos traffic na, gawa ng ang daming sasakyan. Ngayon, see,
May mga bata naglalakad na namasko. Ngayon wala.
Oo, maraming mga batang namamasko, naglalakad. Ngayon, Tignan mo, wala talagang ka going to San Joaquin.
Ngayon kami lang.
See, wala. Going to Pasig, wala. Ganyan po. Ganyan ang new normal ng Pasko. Halos wala kang makita sasakyan masyado. Gawa ng pinagbawal na ang mga bata ay lumabas. Itutuloy na lang namin kayo sa aming pagbiyahe. Ay, pansin nyo, oh, halos walang sasakyan talaga. Walang tao sa kalsada, Paskong Pasko, ang lungkot. Sana next year, bumalik na tayo sa normal. Kawawa yung mga bata.
Pero syempre, nasa ninong at ninang pa din.
Ang laki ng bridge ko na.
It's the thought that count nga, sabi.
Ang laki,
so, kahit konti, magbigay tayo. 20, ganyan. <laughs> Ayos na.
Laki naman ng bridge.
Kita mo, wala talagang mga bata, oh.
Mukhang hindi tayo kaya. Hindi tayo tayo. Ayun o, bridge. Baka hindi tayo makadaan.
Tourist.
Saan tayo, no? Kasi walang kay Daddy.
Ang laki. Paano tayo makakadaan?
Akyat tayo ng tulay.
Sa ganyan kalaki na yan. Dapat bilisan mo, number 3.
Gusto mo daan kaya tayo ng Pasig?
Sabi ko, ako muna ang nagba-vlog ngayon kasi
Si Misis muna ang vlogger dahil si Mister ang driver, si Boholano. Medyo malaki na kasi ang anak namin. Hindi ko naabot. FYI, 4'11" lang po ako. <laughs> Kaya hindi namin abot.
Ang laki! Mami, ang laki dito.
Okay.
Anong tawag nito?
Kalawang.
Ay, stop muna natin. Andito na tayo, mga bay, sa pinagbuhatan. Dito iba. Iba sa Pasig. Sa kanila walang new normal. Sa amin kasi sa Pateros, medyo mahigpit talaga kami. Kasi maliit na bayan lang yon. Dito nakikita nyo naman, sobrang daming tao. Hindi uso ang COVID. Bakit diyan ka dumaan? Okay. Hindi uso ang COVID-19 sa kanila. Kita nyo, ang daming tao. Maraming sasakyan.
Kasi malaki ito.
Siguro yung pinagbuhatan, kasing laki lang ng Pateros. <laughs> So, isang barangay pa lang ng Pasig, equivalent na sa Pateros. Tignan nyo, oh, ang daming tao. Hindi uso ang COVID-19 sa kanila. Sa amin, sa Pateros, usong-uso. Maliit lang kasi ang bayan namin eh. Meron kaming active case doon na parang 22 na lang. So, yung mayor namin medyo mahigpit sila. Kasi ayaw na nilang madagdagan. Gawa ng maliit na bayan, walang pondo. Hindi katulad sa malalaking ano, city, malaki ang pondo nila. So, kaya nila na mag-quarantine ng mag-quarantine, isolate.
Tignan nyo, it's so dami. Ang daming tao dito. Parang walang ano, no? Traffic. Ang traffic. Friday ngayon, ano pala ng tricycle natin, Cody?
Friday?
Oo, Friday tayo. Cody. Oo, oo.
Wala ka na akong buko. Yung ko sa baba ko.
Yung ano daw? Dito naman tayo sa kabilang side.
Ayan. Kukunan natin ng video. Pauwi na kami sa Pateros. Galing kami dito sa tiyuhin ko sa ano, Arinda. Pauwi na kami sa Pateros. Papasok na kami sa ano, San Lorenzo, papuntang Pinagbuhatan. Ayan. Si misis na nagda-drive kasi wala nang tiwala sa akin. Kasi nakainom na, kakainom na ako. Si Jacob na sa unahan. Dahan-dahan lang tayo, ha. Ayan.
Wala naman.
Si misis ang driver natin ngayon.
Mami, Kanina nga yung umaga, pagpunta natin kala Tito Amas, parang yung paa ko sumakit dahil sa kakaupo ko siguro.
Mas magaling si Mrs. magmaneho kasi ako nakainom na. Kaya si Mrs. na lang ang ginawa nating driver ngayon.
Ano kayang pagdating natin kala Tito Amas yung umaga parang ang tapos kong sumakit yung paa ko.
Kasi nakainom na ako. Si Mrs. na ang bahala dyan.
Siguro dahil sa kakaupo.
Si Mrs. mas magaling magmaneho yan.
Ayusin mo lang. O, ayos up.
Inayos ko nga pero natatakot na ako.
O, upo na, upo na. Yan.
Pauwi na kami Pateros. Nandito na kami sa ano, Nagpayong, banda na kami nagpayong. Wala ganon sasakyan. Gusto ko sana magmaneho pero ayaw pumayag ni Mrs. kasi nakainom na nga si Mrs. ng bahala sa Monibila. Uwi kami ngayon sa ano, Pateros. Si Mrs. ang driver. Si Mrs. ng bahala kasi hindi si Mrs. nakakainom eh. Ako nakakainom na. Siya nang bahala. Yun na nakagandahan pag marunong mag-drive.
Bakit parang ang bilis ng e-bike ngayon?
Paano marunong mag-drive ang asawa niyo.
Parang ang bilis ng e-bike ngayon ah.
Siyempre naman.
At saka ano, e-bike lang naman ang dinadala namin.
Bakit ang e-bike lang?
Siya na magdadrive sa e-bike.
Ang bilis ka ba mag-drive?
No, anong number 2 lang to?
Eh bakit ang bilis ng e-bike?
Siyempre.
Ginaganon mo ba talaga? Hindi. Ganyan lang? Bakit ang bilis lang? Kahit konti lang yung ganun mo, bakit ang bilis?
Hello mga bay, what's up? Dito na naman tayo, pauwi na. Si Mrs. ang driver. Si Mrs. ang driver at nakainom na si Mr.
Basta na kayo.
Bolano. Ayan na. Dandahan lang tayo ha. At mahirap na. Hawak tayo sa puson. Puson ba?
Sa
Saan tayo hawak?
bayag na.
Sa puso, puso, puso. Puson. Mami, dandan lang mami. Ha? Kaya natatakot kami ni Jacob.
Eh, Diyos, natatakot. Natatakot ka ba, anak? Di ba fresh na fresh ka nga, di ba?
Ay, naiwan mo yung aso.
Nasaan yung aso mo, Jacob?
Ano, yung aso mo na.
Jacob, yung aso mo, nasaan?
Iwan ko kala Tito Omen.
Ah, yun lang. Mahirap patanga-tanga, Jacob. Huwag ka kasi patanga-tanga.
Hindi kaya.
Hmm?
Nakalimutan ko kasi.
Kunin na lang natin. Ay, may mga ano, pwede ba yan?
Kunin na lang natin alin.
Andun lang na. Ramil, please naman. Huwag kang gumanyan.
Huwag kang malikot pa. Ikaw likot ka.
Ang likot, loko-loko ka.
Ikaw malikot eh.
Huwag ka nang makawak.
Hinahawakan kita na mabuti.
Ramil, nagda-drive eh. Kung ano, ano mo dyan. Gusto mo na anak makauwi?
Hoy, Pearl, mahams ah, hams, Pearl. Pastilan hams. Ang kinis ng hams. Sus, hams na naman, kinis na naman. Kinis ng hita ni Pearl.
Ramil, may driver, ay may tricycle dyan sa likod.
Pearl, Hams.
Ramil! Ay, masyado na, hindi na ako natutuwa eh.
Hams.
Kunting ano ha.
Pearl, hams na naman.
Ano ba? Ramil naman.
Kaya yan ang sinasabi ko sa'yo. Huwag ka nang uminom ng uminom ng alak.
Kaliwa, Pearl. Kaliwa, kanan, kanan, Pearl.
Jacob, nakakainis si Daddy.
Kanan, kanan, Pearl, kanan.
Pagdating, uwi, uwi na ha. Ay, akyat na ha. Okay.
Uy, ayos, malapit na kami. Nandito na kami.
Naglinis ka na, Di ba?
Sa Pateros, mga bay. Ayos. Ayos, Pateros kami.
Maglinis ka na lang.
Ops. Preno, preno. Intersection. Op, diretso pa, diretso. Ayos. Sige. Sagasaan mo sila.
Bakit parang yung mga daan dito?
Uy, aso.
Ramil, umayos ka ha.
Bakit yung mga daan dito lubak na?
Sige, dandan na. Malayo pa tayo, Pearl. Malayo pa. Sige, diretso. Malayo pa tayo. Malayo pa tayo sa bahay.
Malapit na tayo na.
Malayo pa.
Yes, malapit na.
Malayo pa.
Ayun na.
Bahay na tayo dito?
Yung green.
Ramil.
Ah.
Ramil, parang namang ano eh. Parang abnormal talaga.
<laughs> Ito na.
Ako, Ramil, Ano,
Bahay na tayo, Pearl.
Ang ganda na ng bahay nila.
Bahay na tayo, Pearl. Bahay na.
Ang ganda Ganyan ang gusto mong bahay.
Ayos, Pearl. Bahay na tayo.
Yan.
Aray ko. Aray ko. Bahay na tayo. Ayos. Aray ko. Siko pa. Patay na tayo. Di ko
Mao!
So, hoy, huwag ka na andyan. Laman lasing si Lolo.
Dito na kami sa bahay, mga bay. Nakarating na.
Paano ko malalaman na nandiyan ka na? Kung nagbubusina kayo ah.